Mga kabakyard, sisilipin natin ang ating incubator, mga kabakyard. Baka may napisa na. Ito yung incubator natin, oh. Manual. Ayun, mga kabakyard. Yes, may tatlo na, mga kabakyard. Ayun, oh. Ayan, tatlong napisa na. Ayos. Ay, yung iba, wala pa. Ayun, nagising yung isa. Ayun, nagising, lumakad na. Ayun, gumalaw na. Isa hindi gumalaw ah. Tingnan natin bakit hindi gumalaw yung isa. Uy. Ayun, ayaw gumalaw yung isa. Yung dalawa. Ayun. Gumalaw na sila, mga kabakyard. Lagyan natin dito, mga kabakyard. Harangan natin. Harangan natin ito dito. Para hindi siya malaglag. Ayan, tatlo na sila. Yes, ayos, mga kabakyard. Ayan oh. Maliksi na ng isa oh. Itong isa parang nainitan pa. Ayan. Ayan. Paanuhin natin yan mamaya. Ayan. Maliksi na yung isa. <laughs> Ayos, mga kabakyard, may napisa na. Ayan. Gumalaw na yung isa. Nainitan eh. Yun. So, mga itim, puro itim. What up? Gumalaw ng isa. Nabuhay na. <laughs> Yes, nag-ano lang pala sila. Si ano lang sila na lamigan. Ayan. Ayan, mga kabakyard. May tatlo na, ayos. Ayan, sarado na natin to. Nilagyan ko lang ng ganito, mga kabakyard, na screen kasi pag hindi mo lagyan ng screen, tatalon siya dito, malalaglag doon sa baba. Kaya ganitong incubator na manual, kailangan nyo lagyan ng screen dito sa labas. Ayan. Kahit ano, iharang nyo hanggang kahit mga kalahati. Basta hindi lang sila makababa dito. Kasi na-experience ko, nagbabaan dito, pumasok doon sa may lagayan ng tubig, doon nalulunod sila. Yan, share ko lang, mga kabakyard, na lagyan ninyo ng ganito yung mga manual. Yung mga nakabili ng hindi pa alam kung ganito ang style ng manual nyo, lagyan nyo ng screen. Maraming salamat. Share lang, mga kabakyard, para hindi masayang yung mga itlog, mga sisiw na napisa. Yan. Experience ko kasi. Yan. Magkating lang kayo ganito. Ilagay nyo lang dito, iharang. Ayan. Tapos sarado. What up, what up, may tatlo na tayo. What up, thank you. Sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe at share sa aking maliit na channel. Maraming maraming salamat po sa suporta sa inyo. Bye-bye. God bless.